Store?
Ah, Superstore.
Okay. Baguio Village, pag may oras lang.
Ah,
Hindi, 110 okay lang. Huwag lang 130.
Pagka ano, siya naman yung unang tatamaan yan eh.
Kahit anong ingat mo talaga eh.
Pilipino rin na.
Dapat Winnipeg.
Matagal sila sa ano.
Alam mo, hindi ko talaga maintindihan yung MBM 2 kay Nabia. Wala kasi, wala kaming ganyan kasi.
Wala din akong hindi ganun.
Hindi pa pwede sila yung ba?
Kaya nga hindi pa ako pupunta sa simbahan nila Brian. Baka sabihin, nag-iisipan pa eh.
Nakita ko rosary.
Uy.
Di ba iglesia ka?
Opo.
Palagay ko kilala mo yun kasi November last umuwi ng Pilipinas.
Nakabalik na.
Hindi pa kasi nagput up ng
Bukas ba pwede kayo?
bukas hindi. Kasi sira yung Nissan. Ano pa lang yun, 6 na buwan pa lang nasa akin.
Binalik mo na. Mga nakaabang na sila. <laughs>
Oo. Ito pasado? Mas mura pa. Kasi magkatapat lang yun eh, yung mall at saka yung Canadian Tire.
Oo, das sumama ka dapat, G.
Hindi, malabo yung kabila kong mata pero hindi.
Bali 22 lang binayaran.
Oo. Pero kung alam ko, kung
Kasi ano, Pinay yung nandun. Siya mismo yung ganito gawin natin sir para
Chinook.
Chinook? Ano yung pasyalan talaga?
Pasyalan yun, border ng
Nagbibigil sa akin,
G, G, G! Ah, G! G! Tingin ka naman, G! Ay!
dito ako bumangga ng usaw.
Gabi.
Wala din naman sa case ko.